Hello mga guys, ari na po, mga kawaw.
Yan.
Pintuon ta kung ano kaayo ang aton makikita aryan sa aton
Nay, gaistorya pa kami diri, estorbador ka nga, kita mo ga-record kami di. Oh, siro, ah.
Hindi, dapat yung nag-record kaya.
Nakakita naman kita ning isa ka bilog nga tiyugbago. Tiyugbago ining tawag namon. Sa ano sa indo, bahala na kamo kung anong indo tawag dira. Basta sa amon, tiyugbago. Nadali ang tiyugbago. So, sa buli gid. Nadali siya. Aris. Okay guys, primero naton nadali ay tiyugbago. Okay naman eh. Pwede naman eh dyan. Masunod hay ang aton ning, oh, buyawis niya. Imo ini ang ginalibod ta, mga buyawis. Ops, testingan ta kung malambing siya. Oh, to, nadali, nalambing, guys. Okay. Ayos. Nalambing ang buyawis. Ayos, nakakita kita, nakalambing man kita. Ayos man ini nga pangabuhi naton. Ops. May tuhong diri, oh. Pero hindi anay kita magpana ng tuhong kay medyo gapakaluoy na gid siya. May butiti pa gid. Aba, siroon ta maayo rin butiti daw. Maayong itsura ng butiti, ah. Ayos ang kulay niya, ah. Ang palikpik. Okay na ini. Amo ni ang gusto ng kadam-an, ang butiti nga tuyahon. Pero hindi kita magbuhi ng tuyahon. Diri kita sa buyawis. Okay, katama naman kita buyawis. Nakadali naman kita. Ang aton ispat hay medyo maayo-ayo. Ari, isa nga karambay. Makadali naman kita isa nga karambay. Okay, guys. Yara ako nagapana, guys, sa mga hasang kay pang-critical, pag makabuhi man sinda hay hindi sinda kaligtas, patay sinda. Mapupuyutan na lang naton. Oops. Ba, binayaan kita ng kayumbutan na. Adto, payad. Ini, ang kapyak ini. Kulang kung diin ang kapyak daw. Okay, malibod naman kita ng mga isda. Kung sa diin ini. Para hay makapadamo-damo kita ng aton ning patama. Ba, may duha diri, ah. Siroon ta daw maayo kung ano nga mga sapat ang ari diri sa idayom ng tanggapa. Kilyawon. Ang tawag sa amon hay kilyawon, ang isa diri hay ang tawag sa amon hay bungtan o ik-ik.
O, bahala na kamo kung anong tawag da sa indo kay basta sa amon, imo ang tawag namon. Kag manglibod naman kitay. Okay, karambay na naman ulit. Dali kang karambay ka. Tudas ka na. Sus. Okay na mga karambay di. Medyo sunod-sunod ang aton pangita riyan, ano. Kag ari ang malupit, sinaw-an. Okay, dali ang sinaw-an. Wa siya'y kawala. Kag dira po sa mga bag-ong panood po sa aton mga video, ano, paki-click na lang po ang notification bell at paki-tab mark na lang po. Maraming salamat po. Diri naman po kita sa karambay ulit. Okay. Ayos ining aton ning spot. Mapadamo-damo kita isda kay kinakailangan naton ang aton ning pagpangabuhi hay madamo ang aton mabuhi nga isda. Adto, kugita, koy ayong iya ning titindog. Tinama gid siya sa tunga-tunga ng uyo. Okay, mabahoy. Nasa 2 kilo po yan, guys, na buhi po namon. Kaso medyo barato lang po ang amon baligya diri. Hay nasa 120 o 140 lang po ang kilo ina diri sa amon. Okay. Malibod kita ning makita naman kita ning isda. Medyo daw bato, ah. Siruon ta ngani daw kung buhi pa o kung patay na ini siya. Medyo tuhilon naton ang aton ning udyong kay para hay makita naton kung, aba, kapauntoy lang ni sapat, ah. Ay, nuog-nuog, dali. Okay, diri naman kita sa perkal. Hindi lang siya makita masyado, guys, kay medyo tago talaga, oh. Pero natama naton siya. Ay, dali na ni siya. Ang kilo naman niya sa amon, guys, ay nasa tunga sa kilo siya. Ay, ang kilo po ay nasa 200 o 240 po. Okay, malibod naman kita. Ari po, tuhong. Ini siya hay mabahoy hay panaon na naton ni. Hindi na ni siya kawala. Dali ka ngayon. Okay. Sinentro na po naton. Okay na po.
Nakadali. O, ari. Mabahoy po ini nga isda. Ang problema lang po ay hindi siya magpatira kaya kumugbot. Sayang, ano. Hindi po naton maabutan kay sa matulin siya magsalida. Malibod na lang kita bago para hay makakita pa kita panibago. Okay. Di kita po, ay, tungkan man eh. Tungkan man eh. Hindi kita ng tungkan kay medyo matunok. Tuhong sa bagunbon. Hindi anay kita manadto kay sa medyo mabaho ning tanga. Di kita sa maming. Okay, sa maming kita. Ayos ining maming. Okay, ari po. Oh, tinira po naton sa hasang ulit, ano. Sa hasang man naton liwat tirahon kay sa basi kung makabuhi hay sayang po. Ari na po ang aton ginatawag nga maming. Ari po ang isa ka bilog nga buyos. Di anay po kita magbuhi ng buyos kay medyo di po naton kursunada ang mga buyos ari niyan. Hindi naman po kita sa mga isda nga ito. Ito-ito. Ito po ang tinatawag naming ito-ito. Kung sa Tagalog po ay iwan ko kung ito o hito. Bahala na po kamo, mga guys, kung anong tawag po saindo ina. Okay. Habang po gadugay ay nakakita kitay lukos. Aring lukos po, ipanaon ta naman ni sa tunga-tunga po ng duha nga mata. Maayo po kung sa tunga-tunga ng duha nga mata panaon kay talagang hindi na po siya kakawala. Di po naman kita sa otro naman po ning buyawis. Sa buyawis po, ini siya hay matunok nga mga sapat hay kung malayad-an po kamo hay hindi po kamo pahayang-hayang, ano. Di naman po kita sa aton ginalagod nga arambay. Masyado po, medyo maila po, kaya matulin po ang aton paglagod kay sayang man po, ano. Mabahoy po ini siya, mga nasa 1/4 po ang Aton nga karambay. O, ari naman po, lukos naman po. Ining aton mga lukos nga nadadali po, medyo makaintikan po. Ini po siya hay mga tunga lang sa kilo o kalahating kilo. Sa ato sa purmero naton nga tama hay nasa 8 grams po ito, no? 800 grams, 8 unsas. Ini po siya hay tunga lang sa kilo. Okay. Siron ta po ni mga isda diri nga aton po ning mga maayo po klaseng isda. Ang kuwan lang po, hindi kaya kita gabuoy mga siling na kay mga medyo maintik pa ta gid hay. Ini lang kita di sa aton ning ituman. Ikaw nga ituman ka, kay pipanago ka. Tudas ka na. Dali kang ituman ka. Ang ituman po, ini tawag po sa amon na ipingan. Medyo malangsa po ang isda po, no, pero mas malasa po sa iya.